May pa-rose si Tutoy. <laughs> Ibigay sa akin rose si Bunso. Thank you, Bunso. Nakita ko dito, sabi ko kung kanino akin daw. Tingnan mo? Ah, may pagkatupol ang tutoy ko. Ha?
13.
Noong 13 mo binili? Oh, talaga naisip mo, Mami? Sa bagay, give and take. Oh, dami ko regalo sa kanya. Ay, thank you, Bunso. Love, love mo, Mami. Salamat sa iyong pa-Valentine. Oh, tuwang-tuwa ang nanay mo. Maiinggit na naman si tita mo. Maiinggit si tita. <laughs> Ate, oh. <laughs> Sweet ng bunso. <laughs> Ang cute. Oh, hindi mabubulok ito. Be, ba't walang chocolate? Ha? <laughs> Kinain mo siguro.
Hindi. Hindi. Sa ibang babae ko binigay.
Ay! <laughs> Nagbigay ka nga, anak? May binagbigyan ka? Wala? Joke lang. Kala ko meron eh. Okay lang yun.
Ay, okay lang. Oo, binigay ko, binigay ko.
Nasaan, nasaan?
Wala na, nabigay ko na.
Nagbigay? May crush ka na?
Wala, wala, wala. Joke lang.
Baka naman, anak, nasa bag mo.
Wala.
Walang chocolate.